Hello, good morning. Itong talong at saka dalawang pipino. Ito ang ito po ang na na harvest muna namin itong dalawang pipino. Kasi ito pa ang malaki. Kaya kinuha namin ito, baka baka maabot gulang. Kaya tinang kaya pinitas na namin. At saka sili, sili labuyo, panigang, sitaw, pichay, tsaka yung litos, talong, pipino, sili, pichay, at saka litos. I-deliver po namin ito sa tindahan. Ngayong araw na po ito. Ihatid namin po sa may-ari. Itong pinitas namin. Sariwang-sariwa pa, kapipitas lang. Tsaka marami pang bunga sa pipino namin, kaya lang maliliit pa. Hindi pa pwede pitasin. Ito ang pinakamalaki. Kaya pinitas na namin itong dalawa. Ang laki-laki sa pipino. Tataba. Tataba sa pipino, ang laki. Sariwang-sariwa pa. Sige guys, hanggang dito na lang muna tayo. Magdi-deliver pa kami.